So ayan nga po mga kabarya, nagbabalik G B Coins nga pala. Meron naman na, na naman po tayo dito mga barya. Ito po ay worth one five. Marami-rami po ito mga kabarya. Uubusin po, na, po natin to lahat ngayon sa paghahunt. Iisa-isahin po natin to lahat mga kabarya. Sana po ay makahunting tayo ng semi hard to find o kaya hard to find. Marami-rami na rin po to, no mga kabarya. Isa-isahin ko lang po to mga kabarya. Unahin ko lang po yung isang supot. Kasi pag isabay ko to lahat bubuksan, masyadong makalat po, no. Ayan, nabuksan ko na po yung isang balot. Halina't samahan niyo ako mga kabarya sa paghahanap. Sana naman makahanap tayo, no mga kabarya. Ayan. Labo, year two thousand thirteen. Sa dami nito mga kabarya, sana makahanap naman tayo kahit isa lang or dalawa. Bali nga twenty eighteen, twenty eighteen, twenty eleven, common, twenty nineteen, twenty nineteen. Daming ano ah. Daming, dami, dami rin twenty nineteen mga kabarya. twenty twenty mga kabarya. Common na lang po dito sa amin yung twenty twenty. Marami pa akong nakikita dito pero nagtabi lang po ako ng kaunti. Bali dito sa N G C, ang hahanapin ko lang po ay yung twenty seventeen. twenty seventeen common. Ay, susubukan ko pala mga kabarya yung twenty twenty, itabi po natin kung makailan po, ilang piraso po ang mahunt natin. Nung una kasi hirap tal-, hirap niya hanapin, pero sa ngayon lagi-lagi na po nakakita ng twenty twenty N G C mga kabarya.
twenty eighteen, twenty nineteen, puro common. Ngayon po mga kabarya ay susubukan po natin itabi yung N G C twenty twenty kung makailan po tayo ng mga kabarya. Kung gaano po karami ang mahunt natin ngayon sa one five na to. twenty eighteen. Bali nakaisa na pala tayo no ng twenty twenty. Hanapin ko ulit yun mamaya, itatabi ko. Common. Napakaraming common. twenty nineteen. Kung nagtataka kayo mga kabarya, binabaliktad, binabaliktad ko yung coins. Baka sakali kasi makahunt tayo ng R D E o rotated die error mga kabarya. Kaya binabaliktad ko rin yung coin o kaya duplikara na imposible mangyari. Ito, konti na lang. Isang balot. twenty thousand six, twenty eighteen, two thousand six, two thousand six, two thousand seventeen, two thousand two. Yan, naubos na natin isa. Ito naman. Pangalawang balot. Wala tayong nahunt doon na semi hard to find. Sana naman dito makahunt na tayo mga kabarya. Kahit man lang is makaisa tayo. Puro common na lang talaga. two thousand twelve, two thousand five, twenty nineteen. Wala talaga. two thousand six, nineteen, seventeen. Hmm, ba't may nahalong limang piso dito mga kabarya? Lugi ata ako ah. two thousand six. Naku, bilangin ko ito mamaya ba't may limang pisong nahalo. Kung hindi to sobra, kulang ng limang piso. Ito, commemorative. Kumo na lang po ito mga kabarya. Nagtatabi rin po ako ng commemorative basta maganda foundation. Yun, twenty twenty ulit. Pangalawa. Pangalawa na ba? Tatabi ko yun mamaya.
twenty eighteen, twenty nineteen. Wala talaga, wala, maubos na. Wala pa rin akong mahanap na semi hard to find mga kabarya. Yun, twenty twenty ulit. Tingnan mo, dumadami na talaga. Titabi ko na nga to. Hanapin ko yung isa. Yun. Dati nung ano, nakahunt ako ng isang twenty twenty, tuwang-tuwa ako, pero nung lagi-lagi na, mukhang sabi ko, common na ata. Common na nga. Nauubos na naman yung pangalawang balot. Wala pa tayong nahunt na semi hard to find. Naantok pa ako. twenty seventeen, two thousand five, two thousand four, two thousand eleven, two thousand five, two thousand, twenty twenty na naman. twenty eighteen. Nakailan na ba tayo mga kabarya? Hindi ko na nabilang kung ilan na nahunt ko na twenty twenty ah. Ito pa. Puro twenty twenty. Wala ata akong mahunt na twenty seventeen. Napakahirap nang hanapin kahit semi hard to find lang mga kabarya. Ang labo na nito. two thousand six, twenty eleven. Ubos na ang dalawang balot. Last balot na mga kabarya. Wala na talaga. Sana dito naman. twenty nineteen, twenty eighteen, nineteen, dami rin twenty nineteen. twenty nine, twenty, yun, twenty seventeen mga kabarya. Yun, nakaisa po tayo, no? Salamat, pangatlong balot ka pala makikita. Yun, twenty seventeen, semi hard to find mga kabarya. Sa wakas, nakaisa tayo, no? Hindi sayang yung ating paghahanap at nakaisa tayo. Bonifacio commemorative coins. twenty eleven. Sana mayroon pa kahit isa na naman.
Wala na. Bilisan na natin. twenty eighteen, twenty eighteen. Wala na ata. Pero okay lang yun. Nakaisa naman na tayo sa tatlong balot. Grabe. Mahirap na talaga mahanap yung twenty seventeen mga kabarya. Kaya pag meron pa kayo ganung taon, itabi nyo na rin po mga kabarya dahil may added value na po yun. fifty pesos o to one hundred. Depende po sa condition kung maganda pa. O kaya baka mas mataas pa. Uy, commemorative Malvar twenty eighteen, two thousand twelve. Wala na. twenty eighteen common, two thousand six, twenty eighteen, two thousand six. Uy, twenty twenty ulit mga kabarya. twenty nineteen, twenty seventeen. Kunti na lang, matatapos na. twenty thirteen, eighteen, six, eighteen, eighteen, dami. eighteen, dami, two thousand eighteen, two thousand two. Yun na, kunti na lang. twenty eighteen, two thousand one, two thousand two, two thousand six. At ang last, two thousand six. Yun, maraming salamat mga kabarya. Ayan ang mga nahunt po natin, no mga kabarya. Yun, naka-anim tayo na twenty twenty. N G C twenty twenty. Sa one five, naka-anim tayo na nahunt mga kabarya. Marami na talaga siya. Common. twenty twenty, anim na twenty twenty. At nag-iisang semi hard to find twenty seventeen. Mahirap-hirap na mahanap mga kabarya. Kaya itabi nyo na talaga pag mayroon kayong makitang ganitong taon.
So ayun lang po no mga kabarya. Maraming maraming salamat po at sinamahan niyo ako sa aking paghahunting. God bless po sa inyong lahat. Goodbye.